Magandang hapon po mga kalaki. Alas dos na po ng hapon at tara po mamigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers sa bawat bansa po. May mga lucky numbers po tayo na binibigay po at ito po inaalagaan po natin ng 3 days bago po natin palitan. Umpisahan po natin sa Mexico. Mexico, 9175. Australia, 3277. New Zealand, 6168. India, 3374. Philippines, 2399. Thailand 3138 Taiwan 6075 Malaysia 5350 Dubai 2623 Hong Kong 1417 Singapore 3104 China 7877 Texas 5039 Israel 4344 Las Vegas 2128

3188. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga 4 digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Make sure po na nakarambol ang 2 digit, 3 digit at 4 digits para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. So good luck mga kalaki.